Ayan, magandang araw po sa lahat ng ating mga subscribers dyan, sa lahat ng uh, mga nanonood dyan sa ating YouTube channel. Uh, ngayon po, uh, ibabahagi ko lang po sa inyo yung ating uh, basic na ginagamit sa ating pagkakaroon ng physically fit na katawan. Kahit nandito lang po tayo sa uh, inyong mga bahay, sa ating mga bahay. Ayan. I-share ko lang po sa inyo kung paano magkaroon ng magandang katawan, ng pag-iisip. Yun nga, para hindi tayo maboard sa ating mga pamamahay. Lalong-lalo na sa mga nagtatrabaho dyan, pag day off nyo, ayan. Para po sa inyo ito guys. Ayan, panoorin nyo po guys. Ito po yung ating mga simpleng kagamitan para sa ating pagpapalaki ng ating, hindi man pagpapalaki, uh, pananatili na maging, maging fit yung ating katawan. Ayan. Kasi yung iba malayo po sa sa mga gym, yung iba wala namang time pumunta sa gym, at yung iba naman ano, nagtitipid. Uh, ayun, iba-iba yung reason natin guys, kaya hindi tayo nakakapag-gym. Ayan. Ito guys, uh, ituturo ko lang yung mga basic. Kahit nandito lang po tayo sa ating pamamahay, kayang-kaya nating magpalaki ng katawan, kayang-kaya nating maging physically fit. Po yung ating aking hawak kanina pa, yung spring bar. Ayan, masarap pong gamitin. Ayan, spring bar po ang tawag. Then, ito naman po yung, yung pangalawa sa ating gagamitin, yung push-up bar. Ayan. Mabibili nyo po itong mga to sa Shopee, sa mga, mga online na ano, market, online market. Ito yung ating pangatlong gagamitin. D I Y ko lang po ito guys, yung ating ano, uh, dumbbell. Ayan. Meron siyang four kilograms per dumbbell. Ayan. four kilograms, four kilograms. Bali eight kilograms po itong dalawang dumbbell na hawak ko. Ayan. Then meron po akong papakita sa inyo. Ayan. Yung, yan, yung binili ko po yan sa Shopee. Ako na po nag-install niyan. Ayan. Ayan. Ang tawag po dyan ay pull-up bar. Pull-up bar. Ayan. Papakita ko po sa inyo guys mamaya kung paano po siya uh, ginagamit. Ayan. Ayan. Mag-umpisa na po tayo. Okay, subukan po natin yung ating nabili. Bali, ako lang po yung nag-install niyan sa ating pang pull up. Ayan. I-drill ko lang po yan. Apat na drill. Medyo malalim po yung kanyang pagkakabaon niya. Kayang-kaya po niya hanggang one hundred kilograms na tao. Try po natin yung ating ano, pang pull up, ang palakas ng ating muscle sa likod. Ayan.
Pa- parang Spider-Man naman ang dating pag ganun. Yan. Whew. Hindi ko na kaya guys. Nanghina na ako eh. And guys, ito naman yung ating gagamitin. Ang tawag nga pala dito ay twister bar or spring bar. Bali, ang capacity nito hanggang thirty, thirty kilograms, para kang nagpipiga ng thirty kilograms. Ang ginagawa nga pala nito sa ating katawan ay pampalapad ng ating chest, pampalaki ng ating arms. Ayan. Ayan, try natin guys. Ayan, paharap naman. Okay din siya guys, ayos siya. Bali, dito yung sumasakit sa akin, ibig sabihin, dito palakas niya yung ating arm. Tapos ito yung ating chest. Ang tawag naman dito ay push-up bar. Bali, hindi ka na, hindi mo na kailangang i- i-touch yung palad mo or yung kamay mo sa sahig kung saan ka magpo-push up. Bali, ito na yung pinakagagamitin mong pang-touch. Ito na yung gagamitin mong ano, handle para sa iyong pagpo-push up. Ayan. Yan, bali, mag-start na tayo. Gamitin na natin yung ating push-up bar.
Ayan, okay siyang gamitin. Bali, comfortable siyang gamitin kesa mag-touch, kesa i-touch mo yung palad mo, yung kamay mo sa sahig. Ayan, mas maganda talaga meron tayong ano, push-up bar na tinatawag. Ayan. Ito naman guys, yung aking D I Y na dumbbell. Ayan, bali dalawa to. Nagkat lang ako ng ano, ng, bali ito yung galon ng ano, galon to ng alcohol eh. Ayan. Kinat ko lang siya sa dalawa, sa gitna. Tapos nilagyan ko lang siya ng tubo. Tapos nilagyan ko ng semento. Ayan. Bali, nilagyan ko nga pala ng tape kasi yung semento, yung, yung buhangin lumalabas. Pero tuyo na siya. Kaso okay pa rin yung may tape para hindi, hindi madumi. Bawat side niya ay nag two kilograms bawat isa. Ayan, bali, nag, may timbang ito na four kilograms bawat isang dumbbell. Ayan. Ayan, four kilograms po yung bawat isang dumbbell na to. Ayan, ito naman guys yung ating gagamitin. Ayan, ayan, dalawa naman gagamitin natin. Ayan. Tsaka yung ating chest, tsaka yung likod. Bali yun yung sumasakit sa akin pag ginagamit ko sila. Bali yun yung dinidevelop niya. Yung muscle natin sa chest, sa likod, tsaka yung arm. Ayan guys, sana meron kayong natutunan sa ating uh, mga basic na kagamitan. Uh, pagkakaroon ng physically fit kahit nandito lang po tayo dito sa bahay. Ayan yung ating pull-up bar. Tapos ito yung ating spring bar, yung ating uh, push-up bar. Tapos yung ating ano, dumbbell. Ayan.
Ayan, bali, hindi po kayo maboboring sa inyong mga bahay kung meron kayong mga ganyan. Ayan. Ano, ang pang hinihintay nyo guys, mag-invest na kayo para sa inyong katawan. Para na rin na pampahaba ng buhay natin at pampalakas ng ating katawan. Ayan, lalo na sa ating araw-araw na ginagawa sa ating pamumuhay. Uh, especially pag uh, meron kayong time na magpalaki ng inyong katawan sa inyong mga pamamahay. Ayan. Basic lang po yan, kahit hindi na po kayo pumunta sa sa mga gym, hindi, hindi na pong lumaki inyong mga muscle. Ayan. Ayan. Maraming maraming salamat po sa ating mga nanonood, sa ating mga taga-support, sa ating mga subscribers. Ayan. Paki-like na lang po at paki-subscribe po yung ating channel. Ayan. God bless po sa inyo guys. Ayan.